Umamin sa pagpatay sa kanyang asawa at anak ang isang padre de pamilya matapos siyang maaresto sa Cagayan. Ang bangkay ng mag-ina isinilid sa kanilang kotse na natagpuan sa Parañaque.
Selos ang sanhi ng galit ng sospek. Hindi rin daw niya sinadya na barilin pati ang kanyang anak na bigla lang daw siya nang saklolohan nito ang kanyang ina. Nakatutok si Victoria Tulad.
Sa Tuguegarao, Cagayan natunto ng pulisya si Danilo Rafael Senior, suspect sa pagpatay sa kanyang mag-ina na natagpuan sa trunk ng kotse noong linggo. Mula Cagayan, ibiniyahe siya at iniharap sa media kanina. Hindi naman daw nanlaban ang suspect nang puntahan ng pulis sa hotel.
Kasi na-flash nga sa T V yung uh, mukha niya eh. Hindi may tumawag na kaagad sa amin.
Taga Tuguegarao pa po yun.
Oo, oo. Nakita roon sa lugar na yon.
Nakuhanan pa ng C C T V ang suspect ng iwan ng kotse sa Parañaque bago natagpuan ang bangkay ng kanyang mag-ina. Hindi na itinanggi ng suspect ang krimen.
Pinagmulan nito, selos lang. Kasi may nabasa kong text. Yun, yun nga ang tinatanong ko, bakit gaganon ang text mo? Eh, ang nangyari sa kanya, nag, hysterical agad siya. Tapos, ako, huwag kang ganyan. Tinatanong ko lang hanggang sa sinusuntok ako.
Ang anak na si Danilo Junior ay nabaril daw niya ng sumaklolong may dalang kutsilyo. Nataranta raw kasi siya.
Kasi ang pinutokan ko sa, basta sa katawan, wala naman akong balak patayin eh.
Nung mabaril niyo na, sir, yung anak po ninyo, ano na pong ginawa ni Missus?
Pinutok ko siya ng isa. Tapos pagkaputok sa kanya, iniwan ko sa tiningnan ko yung bata. Eh, nangingisay. Hanggang sa makakuha ko ng unan, doon, para ka ako matigil na itong pangingisay nito, putokan ko pa. Kailangan
Saan niyo tinutok, sir?
sa ulo na na may unan.
Isinakay daw niya ang mag-ina sa trunk ng kanilang kotse at dinala sa Parañaque. Matapos daw nito, sumakay na raw siya ng bus pa-Tuguegarao. Bakit niyo po nilagay sa kotse, sir, yung mag-ina niyo?
Para may parating dun sa kanila, dyan sa multi na uh, sila na mag-ayos ng noon ng patay.
Nakuha pa sa kanya ng pulis ang kalibre kuwarenta y singko baril at ilang bala. Sa Parañaque Police Station naman, kinuhanan ng mugshot at fingerprints. Dito na rin sila nagtagpo ng kanyang panganay na anak na babae na dumating para magbigay ng salaysay tungkol sa pagbabanta ng kanyang ama na papatayin sila kapag napatunayang may ibang karelasyon ang ina. Humingi ng tawad ang suspect at niyakap naman siya ng anak.
Patawarin nila ako dahil dahil sa kabiglaan.
Pero ayon sa kaanak ng kanyang asawa,
Hindi pa man din po siya humihingi ng tawad. Pinatawad na po namin siya.
Ah, talaga ho. Pero itutuloy pa rin ang kaso, sir?
Opo. Yun po kasi ang nararapat eh.
Siguro okay naman sila.
Eh, ewan ko bakit nangyari yun.
Hindi man daw sinasadya ng suspect ang pagpatay sa kanyang mag-ina. Walang magagawa ang mga otoridad kundi ipatupad ang batas. Sasampahan siya ng two counts of parricide. At dahil hindi na lisensyado ang kanyang baril, naharap din siya sa kasong illegal possession of firearm. Victoria Tulad Nakatutok, twenty-four Oras.